Hello guys, good morning. At ayan, bisitahin po natin itong aking mga alagang bougainvillea rito. Kasalukuyan po silang mabulaklak. Ang ganda-ganda nilang tignan. Kakatuwa po. Ayan. So ayan, samahan niyo po ako at mag-iikot po tayo sa aking mga bougainvillea. Iba't ibang kulay po yung aking kinoleksyon para maganda pong tignan. Ayan. Ito po yung kung tawagin ay Miski Bougainvillea. Ayan. So ito naman po si Miss Manila. Tingnan niyo yung kanyang anong ganda, oh. Orange siya na parang nagye-yellowish, parang tangerine. Ang ganda, tingnan niyo, oh. At ito naman yung ating si Sige. Ayan. Yellow siya, yellow. At ito naman po si Business, si Bambino Business. Ayan, napakaganda po ng kanyang, napakaganda pong mamulaklak. Ayan, tingnan nyo. Maliit lang po yung puno niya kaya nilalagyan ko po ng ano para hindi po siya humapay. Sa dami ng kanyang bulaklak, eh baka biglang ano po yung ugat niya, baka biglang tumumba. Tingnan niyo, ang ganda oh. So heto naman po si Delta Dawn. Ayan, variegated. Ang ganda ng kulay niya. Yung pati yung kanyang dahon. Ayan oh. So dito naman po tayo yung parang salmon ang dating. Heto si Orange Glory pala to. Ayan oh. Buti na ilagay ko pa yung kanyang tag. Orange Glory. Ayan, ganyan po ito kapag bagong bulaklak. Pero pag nagtagal-tagal na po at lumuma, parang salmon siya. O, tingnan niyo. At heto naman po si, ano man tawag dito? Parang Vera ang, ang tawag doon? Nawala po yung ID nito kaya yan, huhula na lang po ako ng kanyang pangalan. Ito po, pagka nalanta, ganito lang po siya. Ang tagal-tagal niyang ayaw pong bumitaw sa kanyang sanga. Ayan.
Luma na po yung dahon niya pero still naka ano pa rin sa kanyang, nakadikit pa rin sa sanga niya. Ganito po siya pagka bagong bulaklak. Ang ganda ng kulay. At meron po tayo ditong pinalalaki si ano, si Blueberry Ice. Ang ganda-ganda niya talaga oh. Ayan oh. Si Blueberry Ice. Ang cute niya. Mabulaklak po si Blueberry Ice. Ito naman nakalimutan ko. Ito po yung mga patubo ko lang. Ayan oh. Oh. Maliit pa yung ano niya. Oh, tingnan niyo. Pati si Blueberry Ice po, maliit pa lang yung kanyang sanga. Puntahan po natin yung iba. Eh, meron po ako ditong mga patubo. Ayan oh. Itong goat. Ang ganda nito. Parang baby pink ang kulay niya. Ito, patubo ko na rin to. Ito si Pedro Bambino yata to. Ayan. Ito si Royal Purple. At punta natin to dito. Ito, nawala yung ID niya eh. Si Light Vera, ano to? Si Vera Light Purple yata to. Ayan. Yan, madami po akong pinatutubo ngayon dito. Ayan, meron dito oh. Si Purple Cascade. Ayan, maliliit pa lang sila. Ayan, eto si Raspberry Ice. Ang ganda po ni Raspberry Ice. Eto, pakita ko sa inyo yung binili ko si Pixie Bougainvillea. Pixie Queen. Ayan oh. Ang ganda niya. Ay, mama, wala na naman ang ID. Ito yung bulaklak niya. Ayan oh. Nasa dulo lang. Tapos, variegated po yung kanyang dahon. Ayan. Ito naman po, ito yung napulot ng asawa ko nung araw sa tinapon lang. Kung kinuha niya isang trunk, ayan, tinanim namin. Nabuhay naman. Kasi 21J. Ayan oh. Nasa dulo lang po yung kanyang mga bulaklak. So, heto naman po yung ang mga bracts niya, super laki. Ayan oh. Ang lalaki ng mga bracts oh. Ang gandang tignan. Pero nagbabalak po ako ditong putulin to at lagyan ko ng iba't ibang kulay. Grafting po. Ayan oh. Ayan, maganda po yung trunk niya. Kaya lang, kakaawa naman ano. <laughs> Ayan, ang ganda naman niya eh.
At ito, hindi ko rin alam ang pangalan na nito. Nawala na yung ID nito. At ito, si Thai Imperial yata. Thai Imperial. Please comment po pag hindi po tama yung aking ID rito. Ayan o. Oh. Kasi may natatandaan po ako na binili kong Thai Imperial ang pangalan na wala po yung ID niya. At ito lang po yung alam ko na Thai Imperial na binili ko. Ang ganda niya, oh. Ang ganda ng bulaklak. Ayan, oh. Nasa ano yung ano. Ayan. Ang ganda, no? Ito siya. Tapos, ito yung ibang kulay niya. Ang ganda. Tapos, minsan nagwa-white yan. Ayan, lamang yung white minsan. At ito po yung ating prinuning nung nakaraan dahil yung ugat po niya ay lumusot na dun sa hole ng ating base, ng ating pot. Ayan o, nagpapaano pa lang siya. Nagre-recover pa lang siya pero ayan o, mamulaklak na rin siya. Pumangit po ito, napakaganda ng araw nito. Dito naman po tayo, haya, nag-wild na siya. Ang ganda po ng kanyang dahon. Ayan, tingnan niyo yung dahon niya. Oh. Ayun, nag-wild na siya. Ganda ng kulay ng kanyang bulaklak, red. At yung ating sisigi, ito, isa pang sigi. Ganda oh. Gandang tignan pagka mabulaklak ang paligid. Ito naman po si Pedro Bambino. Ayan. Tinanggalan ko rin po ng ugat ito dahil tumusok na po doon sa kanyang sa lupa, sa ground. Lumusot na yung kanyang ano sa pot. Ayan, kasabay ko po nung isa. Kaso ito, naka-recover agad dahil maliit pa naman yung ugat na pinutol namin. Yun po, ang laki na talaga. Kaya yun, oh, hirap niya nang makarecover. Ayan. Dati maano tong mamulaklak, makapal. Nahanap ko nga po yung pagkapal ng bulaklak nila eh, ngayon. Ayan, oh, kasi nga nasaktan sila kaya siguro ganyan. At ito po yung ating blooming na blooming na si Panda Bambino. Ayan, tignan nyo oh. Hanggang ibaba, hanggang dyan. Pero ito po, hindi po lumalaki. Yung mga kasabayan niya, ang laki-laki na. Pero ito hindi pa lumalaki oh.
Ito naman po si Kini yata to, Kini Bambino. Yan. Ang ganda mamulaklak ko, tingnan nyo. Mula sa yung kanyang, ano, tingnan nyo, ito yung kanyang, ano, ang daming bulaklak, oh. Mula sa puno, oh. Ayan. Ayan, sobrang dami. Ayan, oh, kapal. Ayan. At ito naman po yung iba po yung kulay niya kaysa dun sa isa. Ito po, matingkad po yung pagka-purple. Ayan. Tingnan nyo, oh. Pero, yung kanyang dahon po, tingnan nyo ang dahon niya, napakaliit. Ayan, oh, sobrang kapal ng dahon, oh. Pero ang liit. Saka medyo nagtumitiklop po yung dahon niya. Hindi naman po siya kulang sa tubig kasi dinidiligan ko nga sila. Alternate lang pagdidilig ko dahil nga po yung ating tubig, tinitipid ko rin. Dati, ano, araw-araw. Pag ganyan namumulaklak po, kailangan pong diligan ng araw-araw. Pero, pwede naman din pong alternate lang siguro. Ayan. Ito, hindi ko kilala yung pangalan niya. Bago pa lang umaano ng bulaklak. At ito po yung ating splash ba ang tawag dyan. Tsaka ayun, meron pa tayo dun. At ito naman po yung ating si Vicky Bougainvillea. Bougainvillea Vicky, ayan. Ito po yung isa nating Panda Bambino. Ayan. So, ayan nga po, hindi mahirap alagaan ang mga bougainvillea. Ilagay lang po sila sa tamang pwesto nila, yung masisikatan po ng araw para makapag-produce sila ng maraming bulaklak. Ayan. Kita niyo yan, oh. Ayan ang araw, oh. Ang ganda nilang tignan.
Siguro ito.
Buhay ba?
Patay na. Wala.
Ito naman po, ito yung aming nahingi na bougainvillea. Ayan, tinusok lang po namin dyan. Ayan, oh. Ayan, nagkaroon na siya ng ano, sanga-sanga. At ito po, oh.
Ito naman po yung aking green up sa roots. Ayan o. Ayan yung roots na tinanggal natin dun sa ating mga bougainvillea. At ayan, nakabuhay na rin po ako sa wakas ng grafted na bougainvillea. At ito pa yung isa oh. Ayan. Ang pag-aaralan ko na lang po ay yung dun sa sanga. Hindi pa po ako makabuhay-buhay dun talaga. <laughs> At ito naman po, itong tinatawag na ICU method. Ayan oh. Nabuhay natin oh. Ayan.